Muli na namang sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia, kung saan ang mitsa ng panibagong bangayan ay ang muling panawagan ng US ng ceasefire sa Ukraine. Ngunit hindi ito simpleng hiling, isa itong ultimatum na inilatag mismo ni Pangulong Donald Trump. Ayon sa ulat ng Washington Post noong July 28, 2025, pinaikli ni Trump ang orihinal na 50 araw na palugit nito sa Russia tungo sa isang mas maigting at mahigpit na deadline, kung saan 10 hanggang 12 araw na lamang ang ibinigay sa Russia upang pumayag sa tigil putukan. Ang mensahe ng Amerika ay malinaw at direkta. Kung hindi susunod si Putin sa hinihiling na tigil putukan, haharap ang buong estado ng Russia sa isang bagong round ng mabibigat at sistematikong economic sanction, kung saan ang mga parusang ito ay hindi basta-bastang kalakalan lamang ang apektado, kundi maaari din itong tumama sa Bangko Sentral ng Russia, mga oligarko at mga estratehikong sektor gaya ng enerhiya at teknolohiya. Sa pananaw ni Trump, panahon na upang tapusin ang digmaan at ang tanging paraan upang mapilit ang Kremlin ay sa pamamagitan ng matinding pressure, isang taktika ng economic warfare na patuloy ng ginagamit ng US upang makamit ang mga layunin nitong pang-internasyonal. Ngunit sa kabilang panig, ang pagkilos na ito ay itinuturing ng Moscow bilang isang ultimatum na nakakasakal at hindi bilang paanyaya sa tunay na kapayapaan. Kaya ang tanong ngayon, ang hakbang ba na ito ni Trump ay daan patungo sa tigil putukan o tulay papunta sa mas malawak na hindi pagkakaunawaan? Ang hakbang ni Pangulong Trump ay hindi lamang basta diplomatic gesture. Ito ay malinaw na itinuturing bilang isang last warning o huling babala sa Moscow, isang matinding indikasyon na nauubos na ang pasensya ng Estados Unidos sa patuloy na agresyon ng Russia. Ayon sa Time Magazine, ang desisyong ito ay tugon sa lumalalang sitwasyon sa Ukraine, kung saan walang patid ang mga pag-atake ng Russian forces sa mga critical infrastructure, partikular na tinukoy ang mga syudad ng Kharkiv at Zaporizhia, mga lungsod na paulit-ulit na ginawang target ng aerial bombardment, missile strike at drone attacks. Ayon sa mga intelligence reports, ang hakbang na ito ni Putin ay bahagi ng tinatawag na infrastructure warfare, isang estratehiya kung saan winawasak ang kakayahan ng isang bansa na mag-operate ng normal para pilitin itong sumuko o mapilitan sa negosasyon. Para kay Trump, ang ganitong mga galaw ay hindi nakatanggap-tanggap, lalo na't nakapaloob sa mga international conventions ang pagprotekta sa sibilyan at non-combatant targets. Kaya ang kanyang babala, kung magpapatuloy ang ganitong estilo ng pananakop at hindi titigil ang Kremlin sa loob ng itinakdang araw, ipapataw ng US ang mas malupit pang economic sanction, isang uri ng non-military counter-strike na layuning durugin ang kapasidad ng Russia na pondohan ang kanilang kampanya sa digmaan. Ngunit mabilis din ang naging tugon ng Russia. Sa loob lamang ng isang araw matapos ang pahayag ni Pangulong Trump, bumuelta agad ang Kremlin ng matinding pagtutol. Ayon sa ulat ng New York Post noong July 29, 2025, mariing kinundina ng Russia ang pinaikling deadline para sa ceasefire at tinawag ito bilang isang hakbang patungo sa aktwal na digmaan. Ayon kay Dmitry Medvedev, dating pangulo at kasalukuyang mataas na opisyal ng National Security Council ng Russia, ang ganitong klaseng pressure ay hindi nakakatulong sa negosasyon, bagkus pinapalakas pa nito ang posibilidad ng direktang konfrontasyon sa pagitan ng dalawang nuclear superpowers.
Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin ni Medvedev na ang mga ganitong uri ng pagdidikta ay nagpapakita lamang ng isang makalumang imperialist mentality ng Estados Unidos na tila pinipilit ang ibang bansa na sumunod sa kanilang kagustuhan sa ilalim ng bantang economic at military pressure. Para sa Kremlin, ang tunay na solusyon sa krisis sa Ukraine ay nakaugat sa strategic balance at mutual respect, hindi sa mga one-sided demands. Kaya't habang patuloy na umiigting ang retorika, malinaw na tumitindi rin ang panganib. Isang maling hakbang lamang mula sa alinmang panig ay maaaring maging mitsa ng mas matinding banggaan, hindi lang sa silangang Europa kundi sa buong mundo. Ang pagkabigong maabot ang isang kasunduan para sa ceasefire ay hindi na isang bagong kaganapan sa kasaysayan ng Russia-US-Ukraine conflict. Sa katunayan, mayroon ng mga naitalang pagtatangka si Vladimir Putin na makipag-usap para sa pansamantalang pagtigil ng labanan, partikular noong 2023 at 2024. Ngunit ang mga pagkilos na ito ay isinagawa sa pamamagitan ng tinatawag na back-channel diplomacy o mga lihim na komunikasyon na hindi dumadaan sa formal na diplomatic channels. Sa mga ulat ng intelligence at foreign policy sources, ipinadala umano ni Putin ang mga nasabing signal sa pamamagitan ng ilang neutral na bansa, kabilang ang Turkey at Belarus, upang ipahiwatig ang kanyang kahandaang pag-usapan ng tigil putukan, ngunit sa mga kondisyong kontrolado ng Kremlin. Subalit agad itong tinanggihan ng Estados Unidos at ang mga pangunahing dahilan, nais ng Washington na ang Ukraine mismo ang maging sentro at pangunahing boses sa anumang negosasyon. Sa pananaw ng US, ang anumang kasunduan na hindi kinabibilangan ng aktibong partisipasyon ng Kiev ay isang uri ng kompromiso na maaring magresulta sa pagbabalik ng spheres of influence, isang estratehiya ng Cold War kung saan hinahayaan ng malalakas na bansa na hatiin ang mundo ayon sa kani-kanilang kapangyarihan. Para sa Amerika, ito ay hindi katanggap-tanggap, kaya't sa kabila ng tila pagkukunwaring bukas ni Putin sa peace talks, malinaw na ang mga hakbang niya ay binasag ng US dahil nakikita itong manipulasyon upang makakuha ng breathing space sa kanyang opensiba. Ang Ukraine bilang isang bansang biktima ng pananakop ay kailangang nasa sentro ng bawat usapan. Ito ang prinsipyong matibay na pinanghahawakan ng kanluran. Ngayong 2025, muling bumabalik sa entablado ng pandaigdigang politika ang isyu ng ceasefire.
US President Donald Trump and Russian President Vladimir Putin looking at political figures to working how to ceasefire and ultimately end the war.
Ngunit hindi na ito simpleng pag-uusap tulad ng mga nakaraang taon. Sa pagkakataong ito, mas mataas ang tensyon, mas komplikado ang mga kahilingan at mas matindi ang pressure mula sa magkabilang panig. Ayon sa ulat ng South China Morning Post, muling nag-alok ang Estados Unidos ng isang 30 days na pansamantalang tigil putukan. Layunin ng panukalang ito na bigyan ng espasyo ang humanitarian efforts, mapigilan ang karagdagang pagkasira ng infrastruktura at maibsan ang pagdurusa ng mga sibilyan, lalo na sa mga frontline zones ng Ukraine. Ikinatuwa naman ito ng Kiev at ayon sa ilang opisyal, handa silang sumunod basta't hindi ito nangangahulugan ng kompromiso sa soberanya ng bansa. Ngunit sa panig ng Russia, ang pagtanggap sa panukala ay hindi ganap at walang kondisyon. Sa halip, nilagyan ito ng mabibigat na kapalit.
Ayon sa Kremlin, anumang ceasefire ay kailangang isama ang legal na pagkilala sa mga teritoryong kasalukuyang hawak ng Russia, partikular na ang Luhansk, Donetsk at Crimea. Sa madaling salita, nais ni Putin na gamitin ang ceasefire bilang panimula ng isang mas malawak na kasunduang pampulitika, kung saan kikilalanin ng mundo, lalo na ng Ukraine at NATO, ang kanyang mga teritorial na tagumpay. Para sa maraming analyst, ito ay isang napakadelikadong kondisyon sapagkat kung ito'y mapagbigyan, magmumukhang premyo sa pananakop ang nabanggit na mga lugar. Para naman sa Ukraine, ito ay hindi ceasefire kundi isang uri ng pagpasuko sa kanila ng Russia. Kaya habang tila positibo ang unang reaksyon, lumalabas na ang panukalang tigil putukan ay hindi lamang tungkol sa pagbitiw ng armas, kundi tungkol sa kinabukasan ng Eastern Europe at kung sino ang tunay na may kontrol sa mga teritoryong pinagtatalunan. Ayon naman sa ibang mga ulat, hindi lamang basta pagtanggap sa ceasefire ang isinulong ni Vladimir Putin. Sa halip, inilahad niya ang isang mas ambisyosong blueprint na tinatawag niyang settlement plan. Isa itong mas malawak na kasunduan na lampas sa simpleng pagtigil ng putukan. Ayon kay Putin, bukas ang Kremlin sa isang ceasefire, ngunit hindi ito maaaring ihiwalay sa mas malalim na reforma sa seguridad sa rehiyon. Una sa kanyang mga pangunahing kondisyon ay ang tuluyang pag-atras ng NATO mula sa anumang aktibidad sa Ukraine, isang malinaw na pahiwatig na nais niyang alisin ang impluwensya ng Western Military Alliance sa Eastern Europe. Ikalawa, hinihiling niyang bawasan o tuluyang ihinto ng Estados Unidos ang pagbibigay ng military aid sa Ukraine, na ayon sa Kremlin ay nagpapatagal lamang sa digmaan at nag-uudyok ng karagdagang karahasan. At ikatlo, iginiit ni Putin na dapat ay kilalanin ng international community ang mga bagong border ng Russia na ngayon ay isinasama na ang mga rehiyon tulad ng Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson at siyempre ang Crimea. Lahat ay kasalukuyang hawak o sinasabing bahagi ng Russia. Ngunit para sa maraming tagamasid, ang ganitong panukala ay hindi kompromiso kundi isang pagdidikta, isang pagtatangka ni Putin na gamitin ang diplomatikong proseso upang lehitimahin ang pananakop at pahinain ang posisyon ng Ukraine at NATO sa rehiyon. Ang tanong ngayon, sino ang papayag sa ganitong klase ng kasunduan at ano ang magiging epekto nito sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan? Para sa Estados Unidos, ang panukalang ito ni Putin ay isang malinaw na non-starter ayon sa mga opisyal mula sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Hindi maaaring gamiting leverage o taktika ng Russia ang ceasefire upang palalimin pa ang kanilang kontrol sa mga nasakop na teritoryo sa silangan at timog ng Ukraine. Dapat ayon sa Washington ay malinaw ang intensyon ng anumang tigil putukan. Ito ay dapat nakatuon sa humanitarian grounds, ang pagbibigay ng pahinga sa mga sibilyan, pagpasok ng mga relief aid at pagbubukas ng daan para sa mga negosasyong walang bantang militar. Ngunit sa pananaw ng US, ang layunin ni Putin ay malinaw. Gamitin ang ceasefire bilang strategic post upang makonsolida ang kanyang mga puwersa, palakasin ang supply lines at ipwesto ang sarili sa mas kapakipakinabang na posisyon sa hinaharap. Nagbabala rin ang US National Security Council na kung patuloy na babaliwalain ng Russia ang panukalang makataong ceasefire, maglalapat ang Amerika ng mas matinding hakbang. Isa sa mga pangunahing hakbang na nabanggit ay ang pagpapatupad ng mas istriktong economic blockade laban sa Moscow.
Ayon sa ulat ng Reuters, kabilang sa mga isinusulong ng Washington ay ang ganap na pagputol sa mga natitirang trade line ng Russia sa Latin America, sa ilang mga bansang Arab sa gitnang silangan tulad ng UAE at Qatar, at maging sa ilang estado sa Afrika gaya ng Mali at Sudan na patuloy na tumatanggap ng oil export at military cooperation mula sa Kremlin.
He's been in power for 2 decades, and now Vladimir Putin could have the means to remain as Russian president for as many as 12 more years. Putin addressed the lower house of parliament on Tuesday, saying he believes the constitutional amendment
Layo ng hakbang na ito na higit pang i-isolate ang Russia, hindi lamang sa Western financial system kundi sa global trade networks. Dagdag pa rito, iniulat din ng Wall Street Journal na ang bagong sanction package ay posibleng tumarget sa mga critical sectors gaya ng enerhiya, pagmimina, shipping at maging sa mga secondary companies na tumutulong sa Russia na iwasan ang mga naunang parusa. Sa madaling salita, inihahanda na ng Amerika ang isang stratehikong economic noose, isang hakbang na unti-unting sasakal sa kakayahan ng Russia na pondohan ang kanilang digmaan at makipagkalakalan sa labas ng China at Iran. Ang mensahe ng Washington ay malinaw: kung hindi mo kami pakikinggan sa diplomasya, paghihigpitan ka namin sa ekonomiya. Mariin ding tinututulan ng Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang panukalang ceasefire na inihain ni Vladimir Putin. Sa kanyang pahayag, pinaabot ni Zelensky ang kanyang matinding pagkadismaya at pagtutol. Tinawag pa niya itong isang taktika lamang para makapag-ipon muli ng armas ang Russia. Ayon sa kanya, hindi ito hakbang tungo sa kapayapaan, kundi isang panlinlang upang bigyan ng breathing space ang puwersang Ruso sa harap ng lumalakas na resistance ng Ukrainian forces. Dagdag pa ni Zelensky, patuloy pa rin ang Russia sa paglabag sa mga umiiral na kasunduang humanitarian. Kabilang dito ang walang habas na pag-atake sa mga ospital, power grids at iba pang critical civilian infrastructure. Sa pananaw ng Kiev, ang mungkahing ceasefire ay hindi patas at hindi sinsero. Para sa kanila, ang tunay na layunin ng Moscow ay hindi ang itigil ang giyera, kundi palawigin ito habang tinutulungan ang sarili nilang puwersa na muling makapag-ipon ng bala, drone at missile. Sa ganitong konteksto, malinaw na ang hidwaan ay hindi lang tungkol sa barilan sa frontline, kundi pati sa labanan ng narrative, kung sino ang makakumbinsi sa mundo, kung sino ang tunay na agresor. Sa kabilang dako, may mga neutral na bansa tulad ng Turkey at Qatar na nagpapanukala ng mas malawakang peace talk sa pamamagitan ng United Nations. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin nagkakaroon ng pag-usad dahil hindi pareho ang gusto ng bawat panig. Sa mga mapagmatsyag na analyst, ang problema ay malalim, ang bawat panukala ay may kasamang kondisyon. Ang US ay gusto ng agarang tigil putukan, habang ang Russia ay gustong pakete ng kapayapaan na may kasamang political recognition. Lumalabas na ang bawat ceasefire proposal ay nagiging plataporma ng estratehiya. Gusto ng Amerika na bumagal ang pagsulong ng Russia, samantalang gusto naman ni Putin na gamitin ito bilang panimula ng bagong geopolitical na kasunduan kung saan ang NATO ay may limitadong galaw sa Eastern Europe.
He's destroyed one of our great states and
Ayon sa mga analysis mula sa Reddit Ukraine Report at Breaking Points, mayroon silang mga hinala na ang Russia ay sadyang humihingi ng imposibleng kondisyon upang masabi na sila ay bukas sa negosasyon. Pero ang totoo, wala naman talaga silang balak umatras sa kasalukuyang gain sa Ukraine.
Sa mata ng mga eksperto, malinaw na ang bagong deadline ni Trump ay isang diplomatic pressure tactic. Ito ay inilaan upang itulak ang Moscow sa isang sulok kung saan kailangan itong pumili, kapayapaan o total economic isolation. Ngunit maaaring mag-backfire ito. Ayon sa ilang columnist ng Foreign Policy Magazine, ang ultimatum ay maaaring bigyang katwiran ng Russia bilang declaration of war. Ito ay delikado lalo na kung gagamitin ng Moscow ang ganitong narrative upang dagdagan pa ang opensiba sa Ukraine. Mas lalo ding nagiging delikado ang sitwasyon dahil may nakikita na namang posibilidad ng escalation. Ayon sa The Guardian, tumataas ang aktibidad ng Russian Air Force malapit sa Baltic States. Nasa heightened alert ang Poland at Latvia kasunod ng report na mayroong missile test flight malapit sa kanilang airspace. Samantala, ang China ay nananatiling neutral sa isyu, subalit may mga ulat na ito'y nagbigay babala sa parehong panig na ang escalation ay maaring makaapekto sa global economic recovery, lalo na't bumabagal ang export-import chains dahil sa tensyon sa Europa. Para sa karaniwang mamamayan ng Ukraine, ang lahat ng ito ay nangangahulugan lamang ng mas matagal na pagdurusa habang pinagtatalunan ng mga makapangyarihang bansa ang kasunduan. Patuloy na nawawasak ang mga syudad, nawawala ng bahay ang mga pamilya at lumalala ang mga humanitarian crisis. Ngayon mga kapatid, kung susuriin, hindi lamang ito simpleng usapin ng tigil putukan. Ito ay geopolitical power struggle. Ang US ay gustong patunayan na may bisa pa rin ang kanilang impluwensya. Ang Russia ay nais sirain ang Western-led world order. Ang problema ay walang middle ground. Hindi pwedeng magtagumpay ang isang panig nang hindi nadudurog ang prinsipyo ng kabila. Sa ganitong sitwasyon, ang ceasefire ay nagiging imposible. Sa huli, isa lang ang malinaw. Habang patuloy ang paglalaban ng ideolohiya, interes at kapangyarihan, ang Ukraine ang nagdurusa. At sa bawat araw na lumilipas na walang tigil putukan, daan-daang buhay ang nawawala sa ngalan ng politika. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace out!